Hmm, sarap. Gumagawa tayo ng pampausok. Ito yung gagamitin natin. Tapos kukuha tayo ng ganyang dahon. Meron tayong pausukan na honeybee diyan sa baba, sa tabi mismo ng creek. Nauna na yung mga aso ko. Bali, ito yung kukunin natin na honey. Ito yung nagbabahay sa butas. May, may honey na siguro yan. Pausukan natin para hindi tayo makagat. Kasi marami yan. Aray. Masikip yung butas. Oh. Hindi kasi yung kamay ko. <laughs> Malaki. Sayang, sayang. Kailangan lakihan mo. Ayan. Oh. Honey. Marami-rami na yan. Mahigit isang buti siguro yan pag pipigain. Yan yung ginagamit kong ginagawa kong pang-asukal sa aking mga iniinom na tsaa o kape.
Nahirapan ako magdukot kasi masyadong masikip yung kanilang butas. Hmm. Hmm. Masarap. Hmm. Doon ko lang kinuha. Lumayo ako doon kasi baka habulin ako ng mga honeybee.